Nag-general cleaning ako ng bahay namin dahil kinagat na naman ako ng langgam na pula. Shoota mare, binabahayan na naman pala ng langgam na pula yung likod ng platuhan namin. Hindi naman nga kasi nakafix yung lagay ng platuhan namin, kaya naman ditanggal pa ito. Dihatak ba? Dihatak. Hindi pa rin nga kasi tapos gawin tong bahay namin, kaya naman makikita nyo hindi pa finish yung ibang bahagi ng bahay. Kaya naman ang solusyon ko para mamatay ang mga pulang langgam na ito ay pinagsusunog ko sila. Ayan, kumuha ako ng pirasong mga karton at sinunog ko sila. Tinusta ba? Naglulungga na naman nga sila dahil nga naman kasi tag-ulan na naman. Kaya ayan, nagbabahay na naman sila kung saan saang sulok sila napupunta. Mahirap na mga mare kung ang mga alaga ko ang pinagkakagat. Napakasakit pa naman kumagat ng langgam na pula. O diba? Kaya naman sinolusyonan ko na para naman wala na mapurwisyo ng mga bata. Okay lang sana ko yung marites mong kapitbahay ang makakagat para mapirme. Ay, char lang! Hanggang ilalim nga ng lababo yan mga Mars, kaya naman dun pinuntahan ko na, o diba? Pero hindi pa naman masyado kasi parang nag-uumpisa pa lang naman silang magawa ng bahay, kaya konti pa lang. So hindi ko na paabutin na dumami pa yan dahil sigurado delikado at kami lang din ang mapupurwisyo. Shoot mare, dahil ang ending nito, ako rin ang maglilinis. At ito na nga, pinaglilinis ko na nga yung mga pinaggagawa kong kalat. Dahil inabutan na nga ako ng alas 12 ng tanghali sa paglilinis kong to, kaya naman ayan, inabutan ako nila ate at kuya, kaya naman ayan, maghahain na lang ng pagkain, na naantay pa nila ako. Dahil syempre Mars, maaalikabukan naman yung mga pagkain, no, di ba? Shoot, mare, nagmamadali na ako dahil gutom na nga ako dito dahil gusto ko na nga rin lapangin yung makukulit kong mga Junakis. <laughs> Syempre Mars, kasi gutom na nga rin man sila, di ba? Kanina pa nga sila tawag ng tawag sa akin na, "Mama, mama, gutom na kami, kain na tayo," o, di ba? Pero syempre ang kumare niyo tuloy lang kasi syempre nga ayoko na may makalat na maiiwan. Ayun na, ayoko talagang pag gumagawa ako sa bahay ay mayroon pa ako naiiwang kalat. Gusto ko pag nagtatrabaho ako at naglilinis ako ng bahay, gusto ko pulido, wala nang maiiwan para wala na rin akong babalikan, di ba? Kasi ang ending, ako lang din ang mahihirapan, ako lang din ang gagawa.
Ha? No, kuya? Post ko yan. Post ko yan eh.
Talbos ng palaya.
Bili ka.